Pag-usapang Pangasinan, ano pumapasok sa iyong isipan? Dagat, hindi ba? Pag gusto mo naman magpalamig, di ba sa Baguio ka pumupunta? Alam niyo ba, bukod sa karagatan, ay may bagong tourist destination na ang dinarayo sa probinsya ng Pangasinan. Dito, mararamdaman mo rin ang Baguio Feels kung tawagin. At para sa ating video trivia for today, tara na at sama-sama natin pasyalan at alamin ang kasaysayan ng Barangay Malico. Ang tinaguriang Summer Capital of Pangasinan. Ito ang Malico, isang bulubunduking barangay sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Mayroon itong taas na one thousand six hundred seventy-five meters above sea level at may lawak na one thousand six hundred eighteen hectares. Mas mataas ito kumpara sa Baguio City na mayroon lamang one thousand five hundred meters above sea level. Dito ay mararamdaman mo ang tinatawag ng karamihan na Baguio Feels. Kaya naman noong March twenty, twenty twenty-three, binansagan itong the Summer Capital of Pangasinan sa pamamagitan ng pinasang ordinansa ng Sangguniang Panlalawigan. Alam niyo ba, ang Malico ay sentro ng Kalanguya Tribe Traditional Territory. Sila ang indigenous people o indigenous culture communities na nangangalaga sa nasabing lugar bago maganap ang World War Two. Sinasabi ng iba, ang pangalang Malico ay hango mula sa paglalarawan ng paikot na sapa, habang ang iba naman ay nagsasabi na ang pangalan nito ay dahil sa maraming liko na kalsada papunta sa nasabing barangay. Alam niyo ba na makasaysayan din ang lugar na ito? Dahil ang Villaverde Trail ay siyang ginawang daanan ng mga Amerikanong sundalo na humahabol sa mga umaatras na sundalong Hapon noong World War Two. Ang Villaverde Trail ay pinangalan sa isang paring Espanyol na si Juan Villaverde. Kasama niya ang mga misyonaring Espanyol na tumawid sa gubat noong eighteen seventy-two upang dalhin ang Kristyanismo sa Cagayan Valley. Matatagpuan naman sa Mangili Tindaan Historical Park ang pamosong Sherman Tank. Mula Lingayen Gulf, dinala ito ng mga sundalong Amerikano upang supilin ang mga Hapon noong World War Two. Sa kabisera ng Pangasinan at Vizcaya, matatagpuan ang Salacsac Pass. Dito tinayo ang Japanese Shrine bilang paggunita at pagkilala sa mga nasawing sundalong Amerikano, Pilipino at Hapon. Sa ilalim nito, binaon ng kanilang mga pinagsama-samang mga buto.
Bukod sa mayaman na kasaysayan ng lugar, ay marami din ditong talon na matatagpuan sa gilid ng kalsada. Tiyak na mapapahinto ka sa ganda nitong taglay at napakalamig na tubig. Meron din ditong campsite kung saan pwede ka mag-overnight kasama ang kalikasan at damahin ang napaka-presko at napakalamig na hangin sa lugar. Unti-unti nang nadidevelop ang lugar, marami ditong mga establishment gaya ng kainan at mga kapehan.
Nandito tayo ngayon sa Bikers Camp, ang isa sa stopover ng mga motorista. Kasama natin ngayon ang may-ari ng kapihan na si Sir Bonbon. Napanood niyo ba ang kabuuan ng ating video? Kung oo, alam kong kayang-kaya mo itong sagutin ang mga trivia questions na ating hinanda. Unang trivia question, ano ang pangalan ng tangke na ngayon ay nagsisilbing tourist destination sa Barangay Malico? Pangalawang trivia question, fill in the blanks tayo ha. Ang Malico ay may taas na five meters above sea level. Pangatlo at panghuling trivia question tayo. Ano ang tanyag na bansag ngayon sa Barangay Malico? Nasagot mo ba ng tama ang ating trivia question? I-comment mo na. Sana ay nagustuhan ninyo ang binahagi kong impormasyon at kaalaman patungkol sa Malico.
Hanggang sa muli, kabaluyan. Ako si Papa Bolt, ang inyong trivia pilot. Paalam!